Safety nga ba talaga daw dito sa Hongkong? Safety nga ba? <laughs> Para sa akin guys, so far, kapag nasa isang lugar kang safety, di safety ka. Hindi kasi natin masabi na specific na buong Hongkong ay safe. Yun yung ibig kong sabihin mga mi. Lagi ko sinasabi sa mga nagme-message sa akin at nagtatanong about dito sa Hongkong kung safety ba daw dito. Sabi ko, safe naman dito kung marunong kang magdala sa sarili mo. Dahil hindi naman porke nandito ka sa Hongkong, eh, sinasabi nila na buti pa dyan sa Hongkong kasi fair ang law, tsaka talagang walang mayaman, walang mahirap. Okay, let's say nandun na tayo sa walang mayaman at mahirap. Pero mga mi, magkakaiba tayo ng sitwasyon na nararanasan everyday sa bahay ng ating mga emplo or sa labas ng bahay. Hindi natin masabi na safety tayo kasi yung law nga nila dito is fair, which is true naman talaga. Ang batas dito mga mi ay napaka fair talaga. Wala akong masabi, napakabilis nilang umaksyon sa mga bagay-bagay kapag ka mayroon silang kailangan na aksyonan. Pero in terms of safety natin, manggagaling pa rin yan mismo sa atin. Saan tayo nandoon. Dito tayo sa loob ng bahay ni Amo. Hindi natin alam yung mga nararanasan ng iba, di ba? Dahil hindi naman lahat ng lugar dito sa Hongkong ay safe. Yes, hindi lahat. May mga lugar talaga dito na hindi safe. Yun. So, nasa sayo na yan kung pupunta ka sa isang lugar na hindi safe. Dahil kahit sabihin naman natin mga mi na fair ang law, kapag may nangyari na sa'yo, may magagawa pa ba yung law? Say, tulad na lang nung nangyari dun sa isang Indonesian like few days ago, tinulak or tinapon siya ng amo niya. Yun yung pagka ano ko sa news. Sa news talaga yun mismo sa Hongkong. So, Indonesian yun, na which is akala ng iba Pinay, pero hindi po siya Pinay. Yung amo daw na lalaki ang gumawa. Nandun na tayo mga mi na fair ang law. Let's say, yung amo niya is maikukulong. Pero, mababalik pa ba natin yung buhay ng tao? Hindi na, di ba? Dahil mga mi, ang safety, hindi naman yan sa isang specific na lugar lang. Nasa sa atin pa rin yung pag-iingat. Dahil, tulad nito, yung bago lang na nangyari, Indonesian, wala na. Yung buhay niya, maibabalik pa ba yun? Kahit sabihin maikukulong yung amo niya, hindi naman, di ba? So, let's say, safe naman dito. Kung nasa isang lugar ka na safe, mag-iingat na lang kasi may mga lugar talaga dito na hindi safe. Actually, recently ko lang nalaman yung mga lugar-lugar dito na ex para sa akin. And nasa sa atin naman din yun kung sasama tayo sa mga tao na alam naman natin na hindi magandang impluwensya sa atin. So, yun lang masasabi ko mga mi, safe ka dito kung marunong kang magdala sa sarili mo. Tapos, in terms naman sa lugar dito, masasabi ko na okay siya. Pero, yung mga nakakasalamuha mo, doon tayo medyo tagilid mga mi, dahil marami naman ang mga case dito na nangyayari. Siguro hindi lang nakakalabas ng ibang mga balita Pero pag nandito kayo sa loob ng Hong Kong, syempre, masasabi nyo rin na, oh, may mga ganito din parang mga case na ganito, ganyan. Yun. And mismo na rin yung mga employer ko nagsasabi sa akin na hindi naman talaga porke nandito sa Hong Kong is dahil okay yung batas, eh safe na. Yun. Totoo naman. Kahit sabihin man natin na okay yung law, safe ka na. Hindi rin. Kasi magmumula naman yung safety natin sa mga sarili natin, sa kung saan tayo nandun, kung sino yung mga kasama natin. Kaya, alam niyo mga mi, nasa atin pa rin naman yun kung marunong kang magdala sa sarili mo. Kaya wag niyong i-depend kung sakaling nasa ibang bansa kayo. Like for example, nung nasa Saudi ako, sinasabi nila sa akin na, ah, ba't ka nag-Saudi? Hindi naman safe dyan. For almost 6 years ko sa Saudi, wala naman nangyari sa akin. Dahil nga, kumbaga, alam ko kung paano ko dalhin yung sarili ko, paano ako makisama doon at the same time, syempre kung anong batas nila, huwag tayong ano, ang tawag niyan, lumabag dahil pag batas nila, batas nila. Syempre, sumunod tayo. In case naman na yung mga amo natin hindi maganda ugali, as long as hindi ka naman sinasaktan, then go with the flow ka na lang. Ganun lang ang pakikisama, which is hindi naman kasi lahat ng tao kaya ang ganung sistema na magpakumbaba or huwag sumagot sa mga employer. Ako kasi, hindi naman na ako ma-issue sa mga ganung bagay, lalo pag related sa work. Kasi nga, alam yung mga emosyon natin, pag di natin pigilan kung ano nang nasasabi natin. O magte-trigger pa yun sa sitwasyon, di ba? Paano kung yung employer mo is low-tempered, di ba? Hindi malalala yung sitwasyon. Kaya talagang ingat-ingat mga bi. Kailangan natin ng matinding pasensya. Kahit saan naman tayo pumunta. Hindi lang dito sa Saudi, Middle East, o kahit saan pang Asian country dyan. Hindi ko masasabi na nasa isang lugar ang specific na safe. Magmumula sa atin yung safety natin. So yun lang mga mi. Talagang mag-pray din kay Lord para hindi niya tayo pababayaan kasi yung safety natin nakasalalay pa rin kay Lord yan. Kahit kung alam mo naman yung mga bagay-bagay na ikakasama mo, huwag mo nang gawin. Basic lang naman siguro yan kung ikaw ay talagang nagki-care sa safety mo. So yun lang mga kabayan. Napakalaki ng Hong Kong mga mi. Napakalaki ng Hong Kong. Kahit saang sulok, kahit sabihin may mga camera dyan, hindi mo masabing safe. O paano kung natapilok ka dyan? Hindi ka na safe nun. Eh, sariling galaw mo lang naman yun, no, di ba? <laughs> Hindi mo masabing safe ka. Pag natapilok ka, nadapa ka dyan, o safe ka pa ba? Pag nangudngod yung mukha mo, dyan na-aksidente ka, o hindi yun safe. Di ba? Sa sarili mo pa lang, mag-uumpisa na yung safety. <laughs> So, yun lang mga mi. That's all for today's kadaldalan kasi mamaya mag-ano pa ako. Magluluto pa ako. Day off ko today, pero hindi ako lumabas dahil wala nang mga amo ko dito. Yan lang.